Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung kayo po ay bago lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At syempre, pakiclick na rin po yung bell button para po kayo ay ma-update sa aking mga susunod na video. Ngayon guys, i-share ko lang sa inyo kung paano kukunin ang link ng video sa Facebook. Sa nakikita niyo po guys, ito yung aking Facebook. Nakita niyo po ba yung post about video? O, di ba? Ganyan guys. So, ang kailangan natin, ang share ko lang sa inyo ngayon ay yung paano kunin yung links sa video natin. So, punta tayo sa video. Videos. Ayan. Ay, loading. <laughs> Wala akong load. Teka. Aha, paano to? Loko. Wala akong load pala. Ang hina ng signal. Hindi siya ma-load. Teka lang, kukonect tayo sa ano, wifi ng kapitbahay. Connect, connect, dali. Ayun. Ayun na, connect na tayo. Ayan na, ayan na. Connected na sa wifi ng kapitbahay. Oh, so ito. Ito na yun guys, oh, yung aking video. Ay, click natin yung video. Ayan, na-play siya, di ba? Post natin kung magkaroon ng problema. So ito guys, nakita niyo po sa baba, bandang baba. WhatsApp, Messenger, SMS, ayun, copy link. Pwede naman dito copy link. Pwede dito. Yan. Link, ano sabi? Link to post copied to clip. Ano sabi? Clipboard. Oh, tama. Pwede rin siya dito guys. Pwede yun. Pwede rin siya dito. Nakita niyo po yung ano, share. Like, comment, share. Dyan sa share. Dyan. Pwede dyan sa share. Tapos, nakita niyo po sa bandang baba. Copy link, group, more. So, copy link. O, ayan. Ay, parehas lang sila. O, di ba? Pwede rin ganun. Okay. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Bye.